Sa dagdag pa mga pagbabalita, iniulat naman ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na arestado na ng kapulisan ang suspek sa naganap na shooting incident sa EDSA-Ayala Tunnel sa Makati City na kumitil naman sa buhay ng isa pang driver. Sa ginanap nga na pulong balitaan ngayong araw sa Campo Crame, kinilala ni Secretary Abalos ang suspect na sa ngalan po yan ng Gerard Uyu, na isang negosyante na naaresto na rin ng mga otoridad sa tulong ng mga naging pahayag ng mga testigo, CCTV footage at iba pang mga ebidensya tulad na lamang ng positibong paraffin test at nagmatch din ng mga basyo ng bala. At sa ulat nga, gitgitan lamang raw sa kalsada o road rage mula sa kahabaan ng Kalayaan Avenue hanggang Ayala Tunnel sa kadnakalaunay nauwi sa madugong pamamaril. Dead on the spot ang biktima na tinatayang may edad na 40 hanggang 50 taong gulang matapos nga na magtamo ng tama ng bala sa balikat na tumagos naman sa kanyang leeg. Agad naman na nirespondihan ng iba pang mga motorcycle rider ang pasaherong babae at sanggol na sakay ng biktima na napag-alamang nanggaling pa sa BGC noong mga panahon na nangyari ang naturang insidente. Nagawang makatakas agad ng naturang suspect pagkatapos ng kanyang ginawang krimen, ngunit naaresto rin kaninang umaga ng mga otoridad ito sa bahagi po ng Riverside, Pasig City. Samantala sa ngayon ay hawak na ng mga otoridad ang nasabing suspect at bukas at bukas po ay inaasahan namang sasampahan ito ng reklamong murder kaugnay pa rin sa naturang krimen.
Sa kaugnay po ng balita, naglabas na nga ng show cause order ito namang Land Transportation Office laban sa registered owner ng itim na luxury car na sangkot nga sa nangyaring road rage sa EDSA-Ayala Tunnel sa Makati City na nauwi nga sa pamaril patay sa isang driver na nakagitgitan ito hong suspect. Ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, kasalukuyan nang nakikipag-ugnayan ang kanilang kagawaran sa Philippine National Police hinggil sa naturang issue. Ito ay matapos nga na humingi ng assistance sa LTO ang police investigator sa kaso para yan sa pagkakakilanlan ng mga registered owners ng naturang luxury car gamit ng suspect sa naturang krimen. Batay na rin yan sa naging salaysay ng mga testigo, gayon din ang mga kuha ng CCTV footage. Batay sa naturang show cause order na inilabas ng naturang ahensya, sinasabing nagmula sa Las Piñas City ang registered owner ng nasabing sasakyan na pinagpapaliwanag naman kaugnay sa nangyaring insidente ng may kasamang notarized affidavit. Dalawang violation ang nakasalig sa naturang show cause order na kinabibilangan ng reckless driving sa ilalim niya ng Joint Administrative Order 2014-01 At improper person and to operate a motor vehicle sa ilalim naman ng Republic Act 4136. Habang bukod dito ay hiwalay pa ang kasong kriminal na isasampa sa sospek na sangkot nga sa nangyaring shooting incident na kasalukuyan ng iniimbestigahan ngayon ng Philippine National Police. Samantala, patuloy naman ang ginagawang pagpapaalala ng Land Transportation Office sa lahat ho ng mga motorista na iwasang pairalin ang init ng ulo sa kalsada dahil wala itong mabuting maibubunga. Tiniyak naman ng pamunuan ng Philippine National Police na airtight ang kasong kanilang isasampa laban sa suspek ng naganap na shooting incident dyan sa may Makati City na nag-ugat lamang sa gitgitan sa kalsada. Ito ang binigyang diin ni Philippine National Police Chief Police General Rommel Francisco Marbil kasunod yan ang pagkakaaresto ng mga otoridad sa suspek na kinilalang si Gerard Yu na namaril patay ng kapwa motorista dyan ho sa may bahagi ng EDSA Ayala Tunnel sa naturang lungsod. Batay kasi sa naging investigasyon ng kapulisan ay lumalabas na walang permit to carry firearms outside residence itong si Yu kahit na mayroon itong license to own and possess firearm. Habang sinabi naman ni National Capital Region Police Office Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr. na nagtugma sa ballistic examination ang bala ng baril na ginamit sa krimen sa balang nakuha mula naman sa suspek nang ito ay maaresto sa Pasig City at nagpositibo rin ito sa paraffin test. Samantala, ngayong araw ay inaasahang sasampahan na ng Philippine National Police ng kasong murder ang naturang suspect na si Yu nang dahil yan sa naturang krimen. Matatandaang sa ulat, nag-ugat lamang ang naturang krimen o ito hong pamamaril patay sa gitgitan sa kalsada o road rage ng dalawang motorista mula yan sa may kahabaan ng Kalayaan Avenue hanggang sa may Ayala Tunnel na kalaunay nadugo o nauwi nga sa madugong pamamaril. Dead on the spot ang biktima na tinatayang matapos nga na magtamo ng tama ng bala sa balikat na tumagos naman sa kanyang lieg, habang agad na nirespondihan ng iba pang mga motorcycle rider ang pasaherong babae at sanggol na sakay nito na napag-alamang nanggaling pa dyan sa BGC noong mga panahong nangyari ang naturang insidente. Mariing kinundena naman ito ng Land Transportation Office ang naturang insidente kasabayan ng pangakong makikipagtulungan sila sa anumang isasagawang investigasyon ng Philippine National Police sa naturang kaso.